Sa gitna ng patuloy na pag-init ng tensyon sa West Philippine Sea, nag-deploy ang Estados Unidos ng isang Reaper drone sa mismong pinagtatalunang lugar. Ang hakbang na ito ay tugon sa mismong kahilingan ng pamahalaan ng Pilipinas na nangangailangan ito ng mas malawak at mas malinaw na maritime surveillance dahil sa agresibong galaw ng China. Ayon sa U S Marine Corps Forces Pacific, walang armas at temporary lamang ang deployment ng nasabing drone. Ngunit hindi nangangahulugan na magiging mahina ang epekto nito sa operasyon. Ang M Q nine Reaper ay isa sa pinakamodernong surveillance drone ng Amerika. Mayroon itong kakayahang mag-operate ng halos buong araw. Ito ay matatagpuan ngayon sa Basa Air Base sa Pampanga, isa sa mga EDCA sites na unti-unting nagiging critical sa regional security. Malaking bagay ang kakayahan ng M Q nine Reaper dahil kaya nitong subaybayan ang malawak na bahagi ng karagatan, isang critical gap na matagal ng problema ng Pilipinas. Sa lawak ng West Philippine Sea, walang dudang napakahirap bantayan ang bawat kilos ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia gamit lamang ang traditional na barko at helicopter. Ngunit sa pagdating ng Reaper drones, nagkakaroon ng Pilipinas ng persistent eyes in the sky na maaring magbigay ng real-time intelligence. Ang ganitong klaseng impormasyon ay makakapagpalakas ng husto sa mga desisyon at operasyon ng A F P. Ito rin ay nagpapataas ng transparency sa anumang harassment o illegal activities ng China. Kinumpirma naman ng U S N nine News, mga kapatid, na simula pa noong June twenty twenty-four ay may presensya na ng Reaper drone sa Basa Air Base. Ngunit ngayon lamang ito opisyal na inilabas sa publiko bilang coordinated deployment sa pagitan ng Washington at Manila. Mahalaga ring tandaan na noong August twenty twenty-four, parehong bumisita sina A F P Chief General Romeo Brawner at Indo-Pacific Command Chief General Samuel Paparo sa nasabing airbase. Ipinapakita nito na ang pag-upgrade ng EDCA sites ay hindi lamang modernisasyon, kundi paghahanda sa isang mas integrated U S-Philippines defense posture. Kasabay ng drone deployment, inanunsyo rin ng Pentagon ang pagbuo ng Task Force Philippines, isang mas malawak at mas malakas na cooperative structure kumpara sa Task Force Ayungin. Ang bagong task force ay hindi lamang nakatutok sa Ayungin Shoal, kundi sa mas malaking bahagi ng West Philippine Sea. Ibig sabihin, mayroong mas mataas na antas ng military coordination at preparedness sa pagitan ng U S at Pilipinas. Ito rin ay maaaring magresulta sa mas mabilis na response time kung sakaling magkaroon ng aggression mula sa China. Ipinapakita nito na ang dalawang bansa ay hindi lang basta magkaalyado, kundi aktwal na nagsasagawa ng real-time security cooperation. Kung titignan naman ang mas malawak na perspektibo, ang deployment ng Reaper drone ay malinaw na mensahe laban sa gray zone ng mga taktika ng China. Ang China Coast Guard at Maritime Militia ay madalas gumagamit ng harassment, pagharang at water cannon attacks na kadalasan ay mahirap idokumento. Ngunit dahil sa advanced surveillance capabilities ng Reaper, mas mahihirapan na silang gumawa ng aksyon nang hindi nahuhuli sa kamera. Ito ay naglalagay ng pressure sa Beijing dahil ang anumang paglabag na kanilang gagawin ay maaring agad na lumabas sa publiko at maging ebidensya sa diplomatic protest o international forums. Makikita rin sa hakbang na ito ang paglihis ng Pilipinas mula sa dating reactive defense posture tungo sa proactive surveillance posture. Sa nakalipas na mga taon, madalas nahuhuli ang Pilipinas sa harassment incidents dahil wala itong kakayahang malaman agad ang galaw ng kalaban.
Ngayon, may mas mataas na naantas ng awareness bago pa man lumala ang anumang sitwasyon. Ito ay maaring magpapababa ng risk ng miscalculation. Ngunit maaari ring magdulot ng mga bagong tensyon dahil mas documented at mas visible na ngayon ang anumang aggression ng China. Nagpapakita rin ito ng isang bagong pahina sa Mutual Defense Treaty, kung saan habang lumalalim ang integration ng U S at Philippine Forces, mas tumitibay ang operational relevance ng Mutual Defense Treaty. Ang ganitong sitwasyon ay hindi na lamang ito papel na kasunduan, kundi nagiging aktwal na na operational framework kung saan ang U S at Pilipinas ay nagtutulungan upang bantayan ang mga critical maritime areas. Ang ganitong antas ng partnership ay nagpapalakas sa deterrence laban sa China dahil mas mahirap para sa Beijing na hulaan kung ano ang magiging collective response ng dalawang bansa. Gayunpaman, hindi rin dapat baliwalain ang posibleng backlash mula sa China. Malamang ay magbigay ito ng mga pahayag na ang U S ay nagmimilitarize sa rehiyon at maaring dagdagan ng Beijing ang kanilang presensya sa West Philippine Sea bilang tugon. Maaari din itong subukan ang Philippines-U S coordination sa field sa pamamagitan ng mas agresibong pagharang sa mga routine patrols. Ngunit dahil may surveillance support na ang Pilipinas, anumang agresibong hakbang ng China ay mas madaling madetect at maipakita sa international community. Sa ganitong paraan, tumataas man ang tensyon, tumataas din ang political cost para sa China. Sa pananaw ng Pilipinas, malinaw ang mensahe nito. Hindi na tayo papayag na maging bulag sa ating sariling teritoryo. Sa tagal ng panahon, ang Pilipinas ay naging vulnerable dahil sa kakulangan ng modern surveillance technology. Pero ngayon, kahit walang armas ang mga drone, ang intel na makukuha mula dito ay sapat na upang baguhin ang laro sa West Philippine Sea. Sa pamamagitan ng shared operations at intelligence sharing, nagkakaroon ang Pilipinas ng lakas at ito ang punto kung bakit tinatanggap ng pamahalaan ang alok ng Estados Unidos. Sa kabuuan, ang deployment ng Reaper drones ay hindi lamang kilos militar, ito ay isang strategic na pagpapalit sa regional balance of power. Pinapakita nito na ang Pilipinas ay handang umasa sa alliance framework nito upang protektahan ang karagatan at soberanya. Pinapakita rin nito na ang U S ay committed sa pagpapanatili ng free and open Indo-Pacific sa harap ng aggression ng China. Habang umaasa si Pangulong Marcos na mababawasan ang tensyon, ang realidad ay mas magiging matatag ang posisyon ng Pilipinas at sa gitna ng lumalalang alitan sa West Philippine Sea, ang pagkakaroon ng malinaw na mata sa himpapawid ay maaring maging pinakaimportanteng sandata ng bansa. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!